Kung fan ka ng avocado, I'm sure magugustuhan mo itong avocado graham float. Yes, tara't simulan na natin. Kailangan natin ng tatlong pirasong hinog na avocado. Hiniwa ko ito ng pa-cubes at nagtira ako ng toppings natin for later. Gumamit pala ako ng hand mixer, guys. All-purpose cream chilled. Pero yung isa hindi tumigas. Pwede na rin yan, guys. Kung wala naman kang hand mixer, guys, pwede naman yan mano-mano gamit ang tinidor. Nilagay na rin pala natin dyan ang condensed milk. Inuna kong ilagay ang graham crackers. Sinundan natin ng avocado mixture. And then, yung tirang avocado kanina. Ganun lang guys, alternate lang, napakadali lang itong gawin. Ito kasi ang hinanda ko ng graduation ng anak ko kasi paborito niya ang avocado. At siya lang talaga ang nakaubos niyan kasi gustong gusto niya.